Magandang magandang araw po sa ating lahat. Happy Mother's Day. At heto nga ang kaganapan kahapon. At hindi nga kami nakapag-post kahapon kasi nga busy kami ni Maron. So ayan na nga at papasok na ako sa aking trabaho. Konti nga lang yung video na ito kasi nga aalis kami. Napakalakas nga ng ulan kahapon dyan kaya bumaha sa harap namin. Okay lang yun kasi napakainit kahapon. Nung umulan nga, lumamig-lamig na ang panahon. Nagpatila nga kami ng ulan bago kami lumabas kahapon. At magde-date kami ng anak ko, Mother's Day. <laughs> At ayan na nga at nag-aabang na kami ng masasakyan dyan papuntang Cabanatuan City. At doon nga kami maghahapunan. Sa tagal nga namin naghihintay ng jeep, nag-tricycle na lang kami. Super tawad nga ako sa mga tricycle driver. Akala ko na pagkamahal-mahal, eh mura lang pala. Ganon din naman. So ayan na nga at nandito na kami sa NE Pacific Mall. Ang gusto nga ni Maron sa SM. Eh sabi ko sa kanya, puro na lang doon, mag-NE Pacific naman kami para maiba naman. So ayan na nga at super walk na kami dalawa dyan. <laughs> Tinanong ko nga sa kanya kung saan kami gawi pupunta una. Kaya lang ang pagkakasabi niya sa akin, abay kumain muna daw kami at gutom na gutom na siya. At hindi pa nga kami nanananghaliang dalawa. Sabi ko nga sa kanya, wag na muna siyang kumain para marami siyang makain mamaya. Hindi ko nga mapigilan ang kanyang gutom. Kaya kung ano-ano na lang ang kinain niya kanina sa bahay. Eh ako, tiniis ko talagang hindi kumain. Pero kumain naman ako sa pasyente ko ng nilagang saging, kaya okay na yon. So ayan na nga at naghahanap na kami ng makakainan ni Maron. Dito nga kami nagpunta sa Inasal kasi nga gusto niyang tikman yung palabok nila dito. Ewan ko lang kung magugustuhan niya. Eh sabi ko nga sa kanya, mag-Jollibee na lang kami pero dito na daw. Pabor naman sa akin yun kasi nga namimiss ko ang Inasal. Kaya lang pagdating ko sa counter, napakadaming wala. Napakadaming hindi available na pagkain. Walang barbecue. At walang oil. Nakakaloka. Yun pa naman din yung nagpapasarap sa manok, di ba? Eh sabi ni Maron, okay lang daw sa kanya. Yung video ng pagkain namin naka-live, kaya panoorin nyo na lang. At heto na nga at tapos na kaming kumain dyan at paalis na kami papunta sa laruan. Aba, hindi mawawala yun kapag lumabas kami ni Maron. Kaya pupunta na kami sa third floor ng Robinson. At tuwang-tuwa na ang bata. At makakapaglaro na naman siya. Busog na busog nga kami ni Maron dyan habang naglalakad. Nagpatagtag nga kami ng kinain. <laughs> So ayun na nga at nandito na kami sa laruan, hindi ko na vinideo. Nakaisang oras kalahati yata kami dyan. Napakatagal nga namin dalawa dyan, eh paano eh nag-enjoy kami. Tapos may nakakilala nga sa amin dyan. Mga nangangalabit. <laughs> Kahit papaano may nakakakilala sa aming dalawa na vlogger arot-arot. So ayun na nga at pauwi na kaming dalawa. Abay kung saan-saan pa napupunta ang bata. Happy Mother's Day po sa inyo mga nanay. I love you all and I thank you.